Kainin ng anak ko pag mga ano, uh, leftover, lalo pag ano, mashed potato. Hindi ko talaga siya mapapakain ng leftover na mashed potato. Kahit nga ano eh, kahit nga hindi leftover, <laughs> ayaw kumain. So, ang ginagawa ko, ginagawa ko siyang fish cake. Ganito. Mm. So, may onion ako at chopped garlic. Lalagyan ko lang siya ng itlog. Lagay tayo ng pepper. Lalagay ko ng tuna. Canned tuna to. Inalis ko na yung ano, um, excess na water sa can. Tapos yan, halo-haluin ko lang siya ng mabuti. At ihahalo ko na dito ang leftover na mashed potato. Siyempre, gagamitin ko na yung kamay ko sa paghalo para mabilis at mas maganda. Mas okay yung paghalo kasi para mahalo mo siya ng mabuti. Dagdag ako ng ibang pampalasa. Ayan. Ano, seasoning. Tapos herbs. Ayan, herbs. Konti lang. Asin. At halo-halo ulit. Ay, ipiprito ko na lang to. So, heto na. Luto na ang aking tuna fish cake. Thank you so much for watching at see you sa next kong mga vlog. Kain na kami. Bye! So, yan na lang yung tira. Tapos na kaming kumain.